Hello guys, ito na. Ito na, kainin na natin ang batil patong. Pansit batil patong. First time ko lang ito matikman. Kasi sikat na sikat ito guys sa lugar ng uh, probinsya, probinsya sa Tuguegarao, Cagayan Valley, Tuguegarao City. Yon, Tuguegarao. Ito. Region, ay, ewan. Basta Tuguegarao. Yun. <laughs> Mahina ako sa region-region na yan. Region one. O, basta doon lang. Basta bandang Luzon, North Luzon. Doon siya. Kasi ang South Luzon is nandito sa mga Laguna, Cavite, Batangas, yan, yan sila. North Luzon is not Tarlac, Ilocos, yan, Pangasinan, La Union, ah, Cabanatuan, yung mga yan, ah, Alaminos, Pangasinan, Babuyan, North Luzon. Yan. Okay. Dami namang sinasabi, ambit. Kain na tayo. Kasi ito, nakita ko rin dyan guys, meron din silang batil patong. At nakikita ko yan sa North Luzon talaga. Sa North is laging ganito na ba na sikat. Sikat ito. Pansit batil patong. Yan. Kasi kung sa mga, uh, iwan ko saan ba yan, mga, mga Bicol, mga kung saan saan ba yan, yung pansit habab, dito yan. Diyan yan sa South. Yan. Okay guys, kakain na tayo. My God. <laughs> Lagi na lang puro paliwanag. Laging sa huli yung subo. Mas marami yung sinasabi. Ano? Na walang kapararakan. <laughs> Ganyan si Ambet. Mas maraming walang kapararakan ang sinasabi. <laughs> May atay guys, may atay. Tapos, ah, ito may itlog. May itlog. May repolyo. Ang daming sahog. Atay. Sa iba guys, parang may nakikita akong chicharon. Hindi kasi ito daw is parang niregalo sa kanya. Order? Ah, tama, order. Baka dyan galing. Bakit ba ganito? Pag kumakain ako, talagang dito, lumalagpas.
Karaniwan at lagi-lagi. Kadalasan, ayan. Lagi ito. Lagi itong may ano? May contest ba? Basta yung kuya ko laging laging batil patong ang bukang bibig. Kasi doon nga talaga sa kanila to. Itong pansit batil patong. Kaya first time ko lang talaga to. Ganito pala siya. Oh, para pansit canton, parang ganun style. Tapos ang daming patong. Yan. Kaya batil patong, may itlog. Ewan ko kung yung batil is magbatil ka ng itlog at ilalagay mo. Batil, batil yung mata itlog, ta ikabel mo ta. Hmm. Ah, jay siguro. Nya, ti ibig sabihin ti batil. Ah, batil yung ta itlog. Ta ikabel mo dito eh. Ipatong mo to eh. Oh. <laughs> Okay guys, yan ang pansit batil patong. Okay guys, bye-bye.